Samantala, may pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Tanging tig-isang bayan sa Oriental at Occidental Mindoro ang idineklarang drug-cleared habang patuloy ang pagsisikap ng mga otoridad na palawakin ang tagumpay laban sa iligal na droga sa buong Mimaropa. Sa First Quarter Regional Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs Meeting, iniulat ni P D E A Mimaropa spokesperson Graciel Domingo na may dalawampu't isang munisipalidad sa rehiyon ang nakamit na ang drug-cleared status, kabilang ang tig-isang bayan mula sa bawat lalawigan ng Mindoro. Gayunman, hindi tinukoy ng P D E A kung aling mga bayan sa Oriental at Occidental Mindoro ang nakapasa sa naturang kategorya. Kasabay nito, nagpahayag ng kumpiyansa ang mga otoridad na maideklarang ganap na drug-free ang mga lalawigan ng Romblon at Marinduque matapos ang eleksyon sa Mayo twenty twenty-five. Ayon pa kay Domingo, simula Mayo twenty twenty-four, wala nang naitalang drug affectation sa lahat ng one thousand four hundred sixty barangay sa rehiyon ng Mimaropa. Ipinaliwanag niya na sa mga barangay na ito, three hundred thirty-six ang tinuturing na drug-free habang one thousand one hundred twenty-four naman ang classified bilang drug-cleared. Binigyan din, din niya na kailangan dumaan sa verification process ang mga drug-free barangay upang mapanatili ang kanilang status habang sumasailalim naman sa validation ang mga drug-cleared areas. Samantala, sinabi ni D I L G Mimaropa Assistant Regional Director Ray Maranan na puspusan ang koordinasyon ng mga local government operations officers at opisyal upang matugunan ang mga pamantayan ng pagiging drug-free. Dagdag pa niya, nagbibigay rin ng karagdagang suporta ang mga pambansang ahensya ng gobyerno sa mga lokal na pamahalaan. Dahil sa pas pinaigting na kampanya kontra droga, ginawaran ng Anti-Drug Abuse Council Performance National Award noong twenty twenty-four ang anim na munisipalidad sa rehiyon, limang bayan mula sa Romblon at isa mula sa Marinduque ang kinilala sa naturang parangal. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala sa